Hindi po tayo matitinag sa pagbibigay ng suhestyon. Bagamat tao rin po, no, dumarating sa punto na parang ayaw mo na magbigay ng suhestyon kung talaga namang hindi ka napapakinggan. Eh, pasensya na po, tao lang po. Yan po ang aking damdamin. No? At nag-iisip na nga po ako kung mas mabuti pa sigurong umuwi na lang ako ng Pilipinas at kahit pa paano, labanan ng Marcos administration sa loob ng kulungan.
Hala, nakakaawa naman pala si Harry Roque. Mas nakakaawa pa kaysa kay Digong. Siya na nga yung nagbo-volunteer na mag-abogado at nagbibigay ng legal advice sa mga Duterte pero binabaliwala lamang pala. Sa tingin ko si VP Sara ang tinutukoy niya dito. Pero maganda ang kanyang naiisip na bumalik sa Pinas ah. Haharapin daw niya ang kanyang mga kaso. Tingnan mo na lang si Congresswoman de Lima. Lumaban siya sa legal na pamamaraan at sa huli nanalo siya. Yun nga lamang, nakulong siya ng matagal. Kaya tama yan, Harry Roque. Balik ka na. Walang kwenta naman ang mga kaso mo, di ba? Baka sakali ay paniwalaan ka ng mga Pilipino kung lumalaban ka ng harapan. Kaya ito, pakinggan natin ang pahayag ni Harry Roque na punong-puno ng sama ng loob. Sana po huwag kang magkasakit para makauwi ka na ng Pinas.
Well, uulitin ko lang po kung ano talaga ang track record ng ICC. Ang track record po, wala silang kahit sinong binigyan ng temporary liberty habang dinidinig, at least kung yung mga nasasakdal ng war crimes at crimes against humanity. Ang nabibigyan lang nila ng temporary release ay yung mga nasasakdal lamang dun sa mga tinatawag na crimes against administration of justice. Pamimeke ng mga testimonya, pananakot sa mga testigo, yun ang nabibigyan ng panandaliang kalayaan. Pero pagdating sa core crimes, yung mga crimes against humanity at war crimes, wala silang nabibigyan. Siyempre, sinabi ko na nung minsan na ulitin ko, hindi ito makatarungan. Kasi ang proseso sa ICC, nakakulong ka na, wala pang probable cause. Kasi yung probable cause, yan ay pagdidesisyonan pa lamang ng pretrial chamber pagdating ng confirmation of charges. At pagdating naman kay Tatay Digong, abay, tinakda ang confirmation of charges 6 na buwan matapos siyang makidnap. So yung 6 na buwan na siya nakakulong papunta ng confirmation of charges, ay wala siyang kalayaan and yet wala pa siyang kaso, ni wala pang probable cause. At sa Pilipinas nga, eh, hindi naman po pwedeng makulong ang isang tao hanggang walang probable cause na nadesisyonan ng mga piskal matapos ang preliminary investigation. Pero dito po sa The Hague, yung preliminary investigation, hindi po para sa probable cause. Ito ay for good reasons lamang para mag-issue ng warrant of arrest. At doon pa sa confirmation of charges, malalaman kung may probable cause. Kaya sinasabi ko na hindi makatarungan ang sa ICC kasi nga po, wala pang probable cause, wala ring temporary release ang mga akusado. Hindi tama yun. Kung wala pang probable cause, dapat wala munang nakakulong.
Dapat yan bigyan sila lahat ng temporary liberty kasi wala pa namang probable cause laban sa kanila. No? Pero ang siste talaga, na salungat sa siste ng mga naunang UN tribunals for the former Yugoslavia at saka para sa Rwanda, itong ICC hindi nagbibigay ng provisional release. Kaya lang tayo maasa na mabibigyan si Tatay Digong ng panandaliang kalayaan ay dahil siya yung kauna-unahang 80 anyos na nasasakdal dito sa ICC na meron pang kung ano-anong mga sakit. No? At sa tingin ko, eh, sapat na dahilan naman yan para siya ay mabigyan ng temporary release. Pero ang abogado ngayon ni Tatay Digong nagsasabi mukhang hindi sapat na dahilan yung kanyang edad at saka yung kanyang kalusugan. At meron pa daw mga ebidensya, mga dokumento na inaantay na dapat ipresenta ng prosecution para madesisyon ng korte yung issue nga ng temporary release. Hindi ko alam kung ano yung mga dokumentong yan. Pero in the first place, tayo humingi niyan. Kampo ni Tatay Digong humingi. Bakit tayo rin ang magiging dahilan para isantabi ang desisyon dito sa temporary release? Well, syempre, isa lang ang naiisip ko kaya ginawa ito ng mga abogado na hindi mapagbibigyan ang temporary release na hinihingi natin. Pero sinasabi ko naman talaga ang track record ng ICC, hindi yan nagbibigay ng temporary release. So, hindi naman natin siya sisisihin kung hindi mabibigyan yan kasi pag lumala rin ang mga health issues ni Tatay Digong, yung minsan na hindi napagbigyan ang temporary release, ay hindi naman po yan balakid para later on, kung mayroong mga bagong circumstance, eh mabigyan siya ng temporary release. Ang sinasabi ko lang, medyo nahehelo ako sa estratehiya kung meron man yung depensa ni Tatay Digong kasi siya humingi, siya rin na nagsabing huwag magdesisyon. Bakit pa nag-file kung ayaw mo namang madesisyonan at meron ka pang inaantay na mga dokumento? It's as if sinabi na ng depensa, o sige, wag niyo munang desisyonan yan. Diyan muna si Tatay Digong hanggang lumabas ang mga dokumentong inaantay namin. So, bakit mo pa pinaasa naman yung tao, no? Na pagkatapos niya mag-antay na more than 100 days na, ha? More than 100 days. 50 days bago nakasampa ng mosyon para ma-dismiss ang kaso on the basis of lack of jurisdiction, 100 days bago sila nag-file para dito sa temporary release. Eh bakit mo pa pinaasa yung aking Tatay Digong na magkakaroon ng temporary release after 100 days sa pagkakakulong kung in the end, eh sasabihin mo rin pala, wag mo munang desisyonan yan. It's as good as dapat hindi ka na nagsampa kung hindi mo rin naman gustong madesisyonan sa ngayon dahil sa tingin mo, hindi mapagbibigyan. So yan po ay malungkot. Malungkot dahil ibig sabihin, mananatili na naman nakakulong si Tatay Digong na wala pang probable cause.
At hindi gaya ng ibang mga preso na pwedeng bisitahin ng mga kaibigan, abay ang dalaw ni Tatay Digong ay tanging pamilya lamang. Bakit? Ano ang kinatatakot nila sa mga kaibigan ni Tatay Digong gaya ni Harry Roque? Kahapon po, nagkaroon ng pag-rally muli para hingin ng pagpapalaya ni Tatay Digong. Wala po ako doon dahil meron po akong kapatid na bumibisita at meron kaming galing po sa ibang bansa at meron kaming ginawa. Pero sa akin nga po, well, talaga pong ang remedyo para siya ay mapalaya, nakasalalay po yan sa legal na proseso at kung hindi po makukuha yan sa legal na proseso sa ICC, gumamit ng ibang legal na proseso at yun naman aking minumungkahi na hindi na pagbibigyan ng pamilya. Nasa kanila po yan. Pamilya po sila. Hindi po tayo matitinag sa pagbibigay ng suhestyon, bagamat tao rin po, no? Dumarating sa punto na parang ayaw mo na magbigay ng suhestyon kung talaga namang hindi ka napapakinggan. Eh, pasensya na po, tao lang po. Yan po ang aking damdamin. No? At nag-iisip na nga po ako kung mas mabuti pa sigurong umuwi na lang ako ng Pilipinas at kahit pa paano, labanan ng Marcos administration sa loob ng kulungan. Kasi sa mga pangyayari po dito sa kay Tatay Digong sa The Hague, hindi ko naman po maatim na panuurin lang si Tatay Digong habang nakakulong at walang nangyayari. Hindi po tayo nagkulang sa pagbibigay ng suhestyon, kaya lang po hindi po tayo ang nagdedesisyon para kay Tatay Digong. So, ganun yan pong ka-frustrated ako at iniisip ko nga, eh siguro mas mabuting labanan na yung aking walang saysay na kaso sa Pilipinas at labanan si Marcos dyan sa Pilipinas muli. Dahil kayo namang mga Pilipino, ano ba yan? 2 taon na ako nagsasalita, nagwawakwak dyan sa Marcos ngayon na nagsasabi na wala nang dahilan para magpatuloy pang mamuno ang tao na wala sa tamang pag-iisip. Wala namang gumagalaw dyan sa Pilipinas. Hindi po krimen kung hihingi natin ang pagbibitiw ng isang presidenteng walang saysay.
Thank you for watching. See you on my next video.